Good morning, mga kaibigan. First to this video, ikan nita nagpugas, no. Muli sa ta kay mamahaw ay gutom naman. Kaya to ka no. Mais na pugasay. Nga tong area na pugasan, no. Kaya dire ako man akong pugas dire. O bang gani namunga na. Pwede sa akong likuran. Mo na yung pugsanan, kay subos. Anda ko pa gyud. Pero katunga na ta. Lisod gining mamugasay ra ta, wa gyud mo share sa atong video. Kadtong mga sikat na vlogger nanghatag kwartag bugas, mo ilang tabangan. Kita ani na nagsimula pa. Wa gyud mo share, nay mo share. Ilan, ilan lang pero pasalamat gyapon ta kay nay may mo share. Pero katong mga sikat na vlogger, sabtan po nato kay nagsugod to sila sa premiere, wa po'y mo share. Kugi lang kita sa pag-upload. May mo share lagi ani pohon. Kali ata sa Ginoo. Ngani magining kailangan ba na sa paningkamot, kaibigan? Kay kung di ta maningkamot, wa gyud moabot na grasya. Kay kini pagba-vlog, mura po ta nagtanom og na ni saging, hindi mamunga agad. Pero pag namunga na, harvest na. Ganita makakwarta pohon.